Guys, dito na ulit ako sa aking lungga. Guys, oh. Benhur, Benhur, Benhur. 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 Yan, guys. Ang dami ng bunga, guys, oh. Oh. Ang dami ng bunga. Dalandan. Andito ako ngayon. Ayun, oh, puro dalandan, oh. Yang! Dali lang. Halika, guys. Yan, guys, oh. Yan, ang dami ng bunga. Yan, ang rambutan, ang lalaki bunga. Bayabas, guys. Hello, guys. Andito na po kami. Ako. Andito na po si Lolo Kidlat. Guys, oh. Nakita ko yung kaibigan ko, nabuhayan ako. Ayun, guys, oh. <laughs> Ay, kapitbahay ko. <laughs> Kapitbahay ko sa baba. Kapitbahay ko rin sa kabundukan. Nga lang, ang bahay niya, kubo, ang sa akin, bungalow. Oh. Guys, 10 par, 10 par. 10 par. 10 par, guys, 10 par. Uy.